Saan ba, saan ba ba daan yun?
Di ba sa may Divine, lagpas na konti, may pag-ano,
Ah, okay. Saan? Dito?
Di ba Divine? Lagpas na konti, may kalsadang pag
Ah, sa ano? Sa Rosa. Likod niya mga pabrika rin.
Oh, ano ko tinitingnan mo dyan?
Basta nasa malapit, malapit lang sa Divine na. Malapit lang. Tignan.
Malapit sa S M Marilao.
Yung subdivision doon na Villarosa.
Ano yun?
Dump truck.
Hindi yun dump truck. Truck yun. <laughs>
Bakit ako hindi siguro?
Pero dapat may balance. Kaya naman, kaso, pero kasi, pag masyadong malaki, nakakatakot na yun. Kasi ang kaya, ang kaya lang ibalik ng
Hindi ba gano'n pinasok?
Ha?
Pero pinasok
Gamot? Depende sa'yo. Pwede kong gamot dito. Basta
Ano nakita mo? Ah. Asan na yung train? Wala na?
Wala na.
Hindi mo na nakita yung train?
Saka pwede, lalo na pag nandito ka, makakonverge sa ano.
Ay no, doon ng train.
Hindi. Hindi daan ng train yan. Skyway yan.
Yung sa
Skyway. Flyover.
One.
Sakto ng pag
Daanan ng mga car yun.
Nag-start four. Wala, makarating kasi ako alas
Elevated highway. Ano yun? Ayun o, elevated highway sa taas. Oh. Yan, elevated highway yan. Hindi yan daanan ng train. Malaki yan eh. Oh.
Ako madudukan.
Oh.
Gano'n
Asan yung seven eleven?
gano'n na.
Ito.
Ayun. Ayun oh. seven eleven, nakita mo?
Sinubukan ko.